Oh, hey, hey, gilid. Bakit puro kaliwa lang yan, sir? Oo, sige, thank you so much, Daniel. Ayan, at syempre, from, ang aga na, aga na. <laughs> Ano yung Jollibee? Ay, si sir. Ayan, palakpakan naman natin si Daniel Padilla. Ayan siya, syempre, from Kapuso Network, ang nagpatibok sa puso ni Bianca Umali. Let's give it up to Ruru Madrid! Rampa! Go, Ruru! Alright. Gilid, Ruru. Gilid muna. Okay. Sa isang gilid. Oh. Palakpakan naman dyan! Sa gitna, go! Oh, sabayan mo daw si Jollibee. Eh, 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 eh. Parang nasa ano, nasa disco. <laughs> Thank you so much sa'yo. Ano ba yung sinabi ko? Ruru Madrid. <laughs> Okay, at syempre, from Kapamilya Network, ang nagpatibok. Ay, hindi, wag na. From Kapamilya Network. Dapat tumatambling to, ah. Let's give it up to Bong Navarro! Rampa! That's right, Bong. Ang galing ni Bong. Okay, gilid. Dito sa gilid, Bong. Yan, dito sa gitna. Oh, sayaw. Lower. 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 <laughs> Ang galing. Thank you so much, ayo, Ruru Madrid. Ay! Ang taray. <laughs> Sir, tinulak mo daw, sir. Tinulak mo daw. <laughs> Jollibee naman, nanisi ka pa. O, dahil dyan, babaguhin natin yung tugtog, no? Babaguhin natin yung tugtog dahil nagwagwapo ang artista na yung tatawagin natin. Talikod po muna kayo. Ayan.
Yung buntot.
That's right. At syempre, Jollibee, sasabayan mo sila. Okay, from Kapuso Network, let's give it up to Alden Richards! That's right, Alden. Ay, saan pupunta? Ay, hindi ka lalabas. Dito. Alright, ready? Hey, dito gitna. Eh, eh. Tara. Jollibee, oh. Jumbo hotdog. Eh. Ang galing mo doon, sir. Thank you so much. Dito ka sa gitna, sir. Pang pinali ka. Talikod ka muna. Talikod. Kailangan magaling yung sayaw mo, sir, ha? Magaling yung mga nauna. Okay. From Kapuso Network, ang nagpatibok sa puso ni Marian Rivera. Let's give it up to Dingdong Dantes! Go, Dingdong. Gilid muna. Oh, gilid, gilid. Oh, Jollibee, sabayan mo siya. Go!
Jumbo hotdog, kaya mo ba
Hey, hey. Ang galing naman ni Ding Dong. Parang lasing lang. Charot lang. Ang galing mo na. <laughs> Ayun. Okay, thank you so much. Isang malakas na palakpakan naman po.